Eto, nagdagdag kami ng extension. Kasi madami na yung tilapia. Kaya yan, gumawa kami ng ganito. Nilagyan ko ng mga bato. Nilagyan ko rin ng pebbles. Konti lang. Ayan si Toby. Kaya palinis ko yung mga ano. Kasi nilinis niya kahapon eh. Kasi yung Sahara kasi na nalagay. Kailangan maalis yung tapang niya para makapaglagay na kami. Kasi kailangan na eh. Kaya babasahin namin ulit. Okay, ito na ang aming extension na palaisdaan para sa koi fish. Ayan, maglilipat na kami. Ilalagay na namin yung motor para sa oxygen. Ayan, ginawa namin kagabi, oh. Ayan. Tapos ngayon, ginawa <laughs> namin. Itong dalawa na to, magugulo. Ayan. Alam nyo ba guys, yung plastic na yan nasa loob. Itinago ko yun ng mahabang panahon. Ayan, hindi ko alam na magagamit ngayon. Ayan, sinimento ko na siya kagabi. Tapos, nakapaibabaw yung pebbles niya. Ayan. Tapos ngayon, ginawa <laughs> namin. Itong dalawa na to, magugulo. Ayan. Tapos, hinugasan ko kanina ng tubig para hindi mamamatay yung mga isda. Okay guys, good morning. Ang iingay ng mga isda dyan pag gumalaw. Kaya maglilipat na kami, crowded na sila eh. Ayan, umakyat na yung halaman. Pinaakyat na namin. Ayan. Pwede nang maglipat ng isda. Ito, magpapakain ako ng ganito ngayon para lumabas sila kasi kukunin namin yung mga koi. Ililipat na. Jiro, punta ka na kaya sa baba. Oh, ang laki niya. Ayun, Jiro. Dali. Ala.
Bato pa po kayo.
Pumesto ka. Wala na, hindi na sila mga lalabas. Kanina dapat eh, mistake lang yung...
Ayun po. Ang bilis eh. Ayan.
Wala na, nandito na sila sa mga paso. Ayan, ayan na siya. Ayan o, ayan o. Nandito, nandito.
Ayan. Ayan, punta ka dito.
Uy, naputi oh. Pwede kunin mo na. Teka, teka, paano kaya makuha yan? Dahan-dahan ka. Ayun, pumunta na sa akin. Ayan na sa'yo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ang bilis. Ito pa.